Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa nangyayari sa Israel. U S S Eisenhower Strike Group pinadala ng Amerika para sa Israel. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Umalis na ang U S S Dwight D. Eisenhower para sa kanilang deployment sa Eastern Mediterranean para suportahan ang Israel sa kanilang laban kontra Hamas militants.
Ito ang ikalawang U S Aircraft Carrier Strike Group na mayroong five thousand sailors at dose-dosenang fighter jets na dala. Una nang ipinadala ng Amerika ang U S S Gerald R. Ford na mayroong isandaan at animnapung attack aircraft, missile cruisers at destroyers. Kinumpirma ni United States Secretary of Defense Lloyd Austin ang pagpapadala ng Amerika ng ikalawang strike team sa Eastern Mediterranean malapit sa Israel, habang naghahanda ang Israel sa kanilang pinalawak na Gaza operations. The United States is sending a second aircraft carrier strike group to the Eastern Mediterranean to deter hostile actions against Israel or any efforts toward widening this war following Hamas's attack, pahayag ni Secretary of Defense Lloyd Austin. Ang U S S Eisenhower at ang mga kaakibat na barkong pandigma nito ay sasali sa isa pang carrier group na nakadeploy na sa rehiyon, pagkatapos ng pag-atake sa Israel noong isang linggo at ang patuloy na pagtugon ng Israel. Ito naman ang binigay na pahayag ni U S President Joe Biden, hinggil sa mga nawawala o unaccounted na mga Amerikano kasunod ng pag-atake ng Hamas sa Israel.
Folks, uh, <clears throat> there's no higher priority. And I know that uh, people get on and talk to you and say <clears throat> they have an idea what it's like. But I know from experience, there's not a single thing more, more worrisome than have someone you love, someone you adore, adores you, and not knowing their fate. Not knowing their fate. We made it clear how important this is to you, to me personally, and to all the American people. And it really is. It really, really is. We're not walking away. We're not walking away, I, I promise you.
Habang ang Pilipinas idedeklarang terorista ang Hamas, isusulong ng Anti-Terrorism Council na ideklara ang militanteng Hamas bilang teroristang grupo kasunod ng pag-atake nito sa Israel. Ayon kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año, bilang pakikiisa sa mamamayan ng Israel, isusulong nila ang pagtatalaga sa Hamas bilang teroristang organisasyon sa ilalim ng R A one one four seven nine bilang priority agenda ng Anti-Terrorism Council. Sinabi din ng opisyal na mariing kinokondena ng kanyang tanggapan ang teroristang pag-atake ng Hamas laban sa naturang estado, at sa mamamayan nito at nagpaabot din ng pakikiramay sa mga pamilya at mahal sa buhay ng mga nasawi sa giyera. Tinawag din ng Security Advisor ang pag-atake ng Hamas bilang deadly at barbaric terrorist assault sa Israel. Bunsod aniya ng pag-atake na tinatarget ang mga sibilyan. Sinabi pa ng opisyal na mayroong karapatan ang Israel para depensahan at protektahan ang kanilang bansa mula sa Hamas, kaya kasama aniya si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, umaasa sila para sa agarang resolusyon sa giyera, pinagdadasal para sa kaligtasan ng mga inosenteng sibilyan, at nagpaabot ng pasasalamat sa gobyerno ng Israel para sa pagsisikap nito na protektahan kabilang na ang ating mga kababayang mga Pilipino doon.
Itinaas na ng Department of Foreign Affairs, D F A, sa Alert Level four ang Gaza City, ibig sabihin, mandatory evacuation na para sa Filipino na nasa lugar. Ang pagtaas sa Alert Level four sa Gaza City ay bunsod sa paghahanda ng Israel sa isang ground offensive laban sa mga militanteng Hamas sa Gaza, isang blockaded at militarisadong teritoryo ng Palestinian. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, ngayong nasa Alert Level four na ang Gaza, mandatory na ang paglilikas sa mga Pilipino. Gayunpaman hindi ito ibig sabihin na sila ay hahatakin palabas, dagdag pa ni De Vega na sa mga kababayan pa rin natin ang desisyon kung manatili sila sa lugar dahil gegerahin na ng Israel ang Gaza. Nilinaw ni De Vega na sa sandaling lumala ang sitwasyon, mahirapan na ang gobyerno na sila ay matulungan. Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.